Good afternoon mga buddy, sa mga pagpalang araw po sa inyong lahat. At dito po kami sa area kung saan pwedeng mag-practice driving kasi ginagamay po natin yung yung si Kabsato para kaiba po kasi siya sa owner dati. So syempre kasama ko si Kuya Renji!
Hala la!
Hey, sa mga nagsasabing galit-galit tayo.
Kasama pala ako dyan eh. Eh, hello mga pare! <laughs>
Kita.
Sino ba nagsabi?
<laughs> At si Buddy Tony syempre.
Ay mga boss.
At syempre mga buddy, ang bago naming kaibigan si Kuya Rolly, supportahan po natin.
Nagaling pa ng May Kawayan, Bulacan.
Galing pa siyang Bulacan mga buddy at abangan nyo po yung kanyang magiging channel, Kuya Rolly Official. So tutulungan po natin siyang gumawa ng kanyang YouTube channel.
Yes.
At sa ganung paraan lang naman, 'di ba?
Para dumami kami.
Mas marami tayong ano, kasi ang content niya mga buddy ay pag-charity din.
Mas marami, mas masaya.
So nakaisip siya ng way, sabi niya nga na pag-usapan namin kanina na iba yung pakiramdam ng pag-charity. Although pwede naman haluan ko yan ng mga daily lives, yung mga ginagawa mo kung saan ka magaling. Kasi magaling siya kumanta mga buddy. Sa pagkanta talaga, dyan siya.
Pasubo tuloy na pasubo.
Kaso hindi siya kakanta kasi copyright man. <laughs> Nakaligtas ka pa rin kuya. <laughs> Nakaligtas. Pero ang talagang talent niya, pagsayaw po. Pagsayaw.
Walang copyright yan.
May music man, magsayaw.
<laughs> Sample ah. Oh, may music.
May music man rin.
May music pa rin, copyright.
Nakaligtas pa rin. <laughs> So, ayan. Sa mga talent-talent po, yung hidden talent siguro na Kuya Rolly, makikita natin yan sa mga susunod na mga vlogs sa kanyang channel, Kuya Rolly Official.
Araw.
Lalagay ko po yung link dyan sa comment section, supportan po natin. Bago lang po, actually, ano po mga buddy, nag-message siya sa amin na baka matulungan natin siya sa kanyang YouTube channel. Kasi nga, si Kuya Rolly po ay dating nagtatrabaho sa Pogo. Yan, alam naman po natin na yung Pogo ay binan na ba o sinara na talaga?
Aalisin na siya.
Aalisin na po sa Pilipinas.
Aalisin na po. Driver po siya doon. So, hindi po siya ano yung nangi-scam doon ha. Hindi po siya. So, legit po siyang ano, driver doon. So, syempre nawalan po siya ng trabaho, walang pagkakitaan. At the same time, sabi niya baka makatulong. At aminado naman ako boss na kung maganda ang magiging takbo ng channel, makakatulong po talaga. Pero hindi nga lang ganun kabilis. So, kumbaga ano lang, step by step, tsaka dapat gusto mo yung ginagawa mo kaya. Kasi pag ito talaga ginawa mong ano, business lang, para source of income lang, mahirap ka magtagumpay.
Mm.
Mm.
Pero kung yung normal lang, yung gagawin mo lang passion, gagawin, masaya ka lang, o ano lang siya, smooth lang kasi di mo mamamalayan, uy, may mga video na pala ako na-produce, tapos may mga sumusuporta pala sa akin.
Masaya ka sa ginagawa mo.
Ganun lang, kasi ganun kami nag-umpisa mga buddy. Pero kung may alam si Kuya Rolly na mga way, kung kain ng bubog, di ba?
Bubog.
Mga ganun. Talagang mabilis mag-viral yung mga ganun eh.
Pero nakatakot kasi yung mga ganun.
Laban.
Oo, hindi natin kaya eh. Kain ng hollow blocks, di ba? Maraming nagba-viral na ganyan. Pero risky kasi sa health. Saka grabe. Diba, nandito naman tayo para maghanap buhay, hindi maghanap patay eh, no?
Magpakamatay ko.
<laughs> Hanap patay na.
Para hindi magpakamatay.
So, ayun. Dito si Kuya Renji at si Kuya Rolly pumunta dito kasi nga nandito kami ni Buddy Tony.
Nagpa-practice si Buddy.
Practice, oo.
Gumaling na siya.
Ah, grabe.
<laughs>
Galing sa sakit.
Nagbe-banking na.
<laughs> <laughs> Sabangan niyo
<laughs> Four wheels pinagbanking. Oh.
Kanina di sumasampa ng gutter, ngayon
po. Hindi na sumasampa na
Oh,
sampang-sampa na.
kami.
kaya nang sumampa.
<laughs> Subukan ko nga i-gutter.
<laughs>
Kaya hindi pa man ano, napinturahan. Kaya yun pala kagandahan, boss, yung hindi mo pinturahan, hindi mo pa ayusin.
Ah.
Basta yung loob niya okay, okay na, may aircon, okay na yan.
Magbagong pintura na makita lang gas-gas dyan.
Ah, sigurado, laging gasgas yan.
Lagi may guhit yan.
So ayun, at abangan nyo po mga kabady natin na alam ko po sa mga nagdaang araw, maraming nagtatanong kung bakit wala na tayong mga vlogs about charity. May inasikaso lang po kasi ako at naging busy, at eto okay na po lahat sa Kabsato. Ito nagagamit na po natin at sisimulan po natin yung buwan ng maganda at syempre yung adikain natin na makatulong sa iba. Ito naman ay magagamit po natin, gagamitin po natin para din sa makaalwan. Makaalwan ba tawag yun, boss? Para gumaan na lang, gumaan yung ating mga ginagawang pagmimisyon. Kasi syempre mga buddy, hindi natin maikakaila na tag-ulan na. So magagamit namin to nila Kuya Renji. At sa mga nagsasabi po na bakit di kayo nagkukulab, di kayo nagsasama, eto nga po, dadami na po kami. So mas marami kami, mas masaya. Di ba? Eh kung makakapunta lang si Kuya dito sa amin, si Kuya Rolly. Eh kung hindi siya makapunta, di kami pupunta doon, di ba?
No, pwede.
Makakabisita tayo doon sa kanila.
Pwede, pwede.
Oo. Kaya mas maganda po kasi yung samahan na yung pantay-pantay lang tayo. Although si Kuya Renji mas mataas na yung channel sa amin. <laughs> Ano na naman Kuya Renji? Ha? Hindi siya bossing. Di ba? <laughs> Although sa laki ang kinikita, sinasahod sa amin.
<laughs>
<laughs> Wala ka, vlog ko to. Ano ka kaya? Wala ka.
Baka naman nga.
Split delete.
<laughs> Wala, walang delete-delete to. Akala mo ah. Ayan, pero si Kuya Renji, nananatiling kapantay pa rin namin. Pumapantay pa rin siya sa amin kahit medyo mataas na siya.
<laughs>
Baka kasing tumawa. Oh, ba't ka ba kasi tumatawa? Mambira. At si Buddy syempre, kahit nakaangat na rin sa buhay, kinakausap pa rin tayo, no?
Boss. <laughs> Ah, nakaangat na. Nakaangat na.
Ang lamit nito.
Nakaangat sa gutter, boss. <laughs>
<laughs> Hindi mo talaga, ano mga buddy, hindi natin papapansin yung mga ganong bagay na binibless talaga tayo. Kasi minsan kasi boss, Akala natin hindi tayo binibless pero hindi mo lang na-appreciate. Eh dumadating na pala sa'yo.
Yung ibang tao pa nga minsan nakakakita ng blessings na para sa iyo eh.
Tama, oo.
Mm.
Ganyan na ganyan si Buddy dati, Buddy Tony. Kaya, grabe.
<laughs>
Grabe si Buddy, napakasimpleng mayaman lang ng taong to. Nagutom ka na, boss?
Mas ba? <laughs>
Nagutom ka na?
Gutom na.
Oh, <laughs> ang galing mo talaga. <laughs> Hindi, pero pura biro po. Ayun po, abangan niyo po kasi, ang plano ko kasi, boss, kung sakaling hindi ka busy, diba? At si Buddy at si Kuya Rolly kung may pagkakataon.
Mm.
Ang ano ko kasi, kahit siguro bibili ako ng ano boss, bigas kahit mga 2 o 3 sako. Pero iipunin ko kasi, tapos yung mga parang reliefs ba?
Hmm.
Kasi alam naman natin daming nasalanta din sa atin eh. Nagkaroon ng baha, di ba? Pero ang bibigyan natin, yung ano talaga, mamimili tayo.
Yung mga nasalanta talaga.
Hindi tayo, kasi dudumugin tayo boss eh.
Oo.
Kunyari may sasakyan naman tayo, maghahanap tayo, di ba? O kuya, pasensya mo na tong ano namin, itong ibibigay namin. Actually meron na akong ano boss, nakalaan na pera doon para sa bigas. So ayoko namang bigas lang, di ba? At least may mag-ipon-ipon pa konti para sa ulam, kahit mga dilata o ilang sardinas o ilang payless, ganon, para may ulam na rin.
Minimum of mga
At least isang araw nakakainan nila na magandang ano. So abangan yung mga buddy, at kaya pinursige ko din talagang matapos to kasi syempre pag umuulan tapos magbibigay tayo, mahirap, di ba? Hindi siya, oh, hindi talaga kaya.
hindi man kaya ng motor.
Na-experience na namin boss, hindi kaya ng motor talaga.
Hirap na ano, pabasa.
Yung 50 pieces na pansit tsaka tinapay boss, wala na, hindi nakakayanin dyan. Paano ka pa magbibigay? Di ba?
Isang kaban pa nga lang lubog.
Oh, mahirap.
<laughs>
Kaya pinursige ko rin matapos si Kabsato para at least mas mapagaan yung ano namin, yung gagawin, tsaka mas marami tayong maabot.
Tsaka madadala ng mga pang
Diba? Oo, madadala natin. So abangan nyo po, eh, yun po, hindi po ano nawawala yung essence ng pagtulong sa mga channel namin. Yun naman po yung isang adhikain namin. Although minsan may napapanood po kayong hindi related sa pagtulong kasi kailangan po kasi namin i-vlog yun, mag-upload kasi para maging active po yung channel namin. So ayaw naman po namin pilitin yung tumulong na hindi naman talaga namin kaya. So sa amin po, mas masarap tumulong yung bukal sa'yo, yung on timing, masaya kang magbigay. May dalawa kasing klase ng pagbibigay eh. Yung masaya ka, tapos yung iba naman, magbibigay ka lang para mapasaya mo yung iba. Dalawa yon. Kuha mo yung ibig ko sabihin ko, Renji.
Yes, of course.
Buti ka pa ako, di ko naintindihan sinabi ko. <laughs> Hindi kasi may mga tao na kailangan nilang maramdamang masaya sila bago muna sila tumulong. Meron namang tumutulong muna para maramdaman niyang masaya siya. Diba? Natutulong siya, masaya ako. Pero yung iba naman, oh, totoo yun.
Masarap tumulong eh. Napakasarap tumulong.
Kaya nga boss, kailangan ko ng ano boss eh.
Meron ding iba na ini-scripted na lang.
Boss, kailangan ko ng <laughs>
Natutulungan kita. <laughs>
Ang lupit na talaga.
<laughs>
So ayan mga buddy, supportahan po natin si Kuya Rolly TV Official. Kuya Rolly Official lang.
Kuya Rolly Official.
Kuya Rolly Official. Kuya Rolly Official. So lalagay ko po sa channel, sa comment section yung magiging channel niya po. At tutulungan po natin gawan siya mamaya ng channel. At
Ipa-flash natin sa screen yung channel niya.
hindi, mas maganda talaga sa comment.
Comment section.
I-pin natin yung link.
Pin sa akin.
Para pag pinindot nila yung link, diretso na sa channel niya.
Makikita na doon.
Oo, para.
Oo, tama no. Kasi kung ipa-flash lang, hindi nila mag-search pa sila.
Oo, itatype pa niya. Oo. Kung maging active na kaagad, no? So, ayan.
Active yan sa may link.
Oo, link na naman para diretso na sa kanya. So, ayan si Kuya Rolly. Baka may gusto kong sabihin sa mga kabady natin, Kuya Rolly.
<laughs> Hindi pa tayo sanay sa camera.
Hindi, kung ano yung, ano kuya, kung ano yung sa tingin mong aabangan nila or magiging content mo, o ano yung maibibigay mo ba sa kanila?
Pakisuportahan pa ako.
Oo, para, kasi may mga ano po tayo, may mga viewers po tayo na nag-aantay lang naman ng ano, ng, syempre, katulad si Kuya Renji, sinabi, supportahan niyo si Kuya Renji, tapos si Kuya Renji, hindi nila alam, walang pagkakakilanlan, di ba? Wala din, hindi nila susuportahan kasi mas maganda magmula sa'yo kuya, si Kuya Rolly TV Official ay magiging,
Ano lang siguro boss, yung masasabi ko lang sa ngayon muna, ano, magpapasalamat lang ako kay Boss Renji kasi napansin niya yung message ko sa kanya.
oh, grabe talaga.
<laughs>
Hindi ka nagbubura ng message, ah.
<laughs>
<laughs>
Yun na, nung nag-message ako sa kanya, nireplyan niya agad ako. Na sabi niya, punta ka na lang dito sa amin. Yun, then nag-message na rin ako sa'yo dati, di ba? Nireplyan mo na rin ako eh.
Oy, kala ko nagbura ako ng message.
Ah, ikaw rin pala eh.
Hindi. Kasi naalala ko yung ano ni Kuya Rolly, pero sa dami kasi minsan napaghahalo-halo ko yung mga nagchat-chat. Eh lalo dun sa pagdating sa technical mga buddy, marami din kasi akong mga ginagawa na mga kaibigan natin. So napaghahalo-halo ko siya about sa technical. So parang na-recall ko nga na parang kay Kuya Renji na lang, tapos magkita na lang tayo doon, parang gano'n. Kaya si Kuya Renji naman magaling naman at nagawa niya ang kanyang tungkulin.
<laughs> Alright.
<laughs> Alright.
<laughs>
Right.
So ayan po si Kuya Rolly, supportahan po natin si Kuya Rolly TV Official. Siyempre si Buddy.
Ayan yun, si Kuya.
Yeah.
Hindi na ito nagbablog masyado eh.
Hindi ko. Hindi kasi, nino.
Wala nang makaangat eh.
Kaya nga eh.
Ikaw, wala nang makaangat ka.
Bakit? <laughs> Grabe. <laughs> Although hindi ko pa naman kilala masyado si Kuya Rolly.
<laughs> Hindi, ano po to. Yung ngayon ko lang din naman nakita si Kuya Rolly.
<laughs> First time
<laughs>
<laughs> Hindi, kayo kasi mga nag-chat na, nag-message na.
magkita-kita.
Sa akin hindi ba?
Gusto mag-chat din.
<laughs> Chat mo nga ako, boss.
Ay,
<laughs>
Chat mo nga rin dyan.
<laughs>
Then, supportahan natin si ano, si Kuya Rolly TV Official ba? Or official?
Kuya Rolly Official.
Ah, Kuya Rolly Official pala. Ah, magiging isa na siya sa team namin. Nawa?
Oh, timba.
May team ah.
<laughs> Timbangan.
<laughs> Magiging kasama namin to siguro.
Oo.
Oh.
Pag may mga chance, lagi natin makikita nyo siya.
Oo, pag makakolab-kolab ba no?
Although hindi naman lagi na kasama natin siya kasi medyo malayo.
Layo nga.
Siyempre may mga chances. Pag may chance, makakasama natin siya kasi kasama sa grupo natin.
May chance eh.
Pag may chance. Siyempre pag may chance, may chance yun.
<laughs>
<laughs>
Pag may chance, may first chance, may second chance.
Hindi sa ano kasi ngayon, boss, sa kasalukuyan, ongoing pa rin yung work ko.
Ah, nag-work ka pa rin. Ay, mas maganda pag ano, isundot-sundot mo lang
Ah.
Oo, yun nga, binalak ko talaga lumapit nga sa inyo dahil siyempre yun, in-announce na ng Pangulo na gano'n.
siya. Oh.
Kumbaga, naghahanda na ako sa sarili ko, <laughs> baka
Kumbaga.
Mga
Ah, oo, tama.
biglain kami.
ilang ano na lang, boss, ba kayo?
Ang sabi nga hanggang itong taon lang daw na to eh.
Ah,
Ay, mas maganda.
Isasarado talaga
may chance pa kayo.
Ano pa, makakaano ka pa.
eh.
Mm.
May makakabuelo pa siya.
Kumbaga, makakabuelo pa.
Eh, pero hindi kami umaasa sa ganun, mamaya biglain lang ba, mga next month ano.
Tama, oo.
Ngayong taon, lahat-lahat na yon eh. Malay mo kung yung pinakauna pa lang, ano, masasarado yung sa inyo.
Mm. Kaya nga,
Hindi naman, hindi pinakadulo.
Oo, hindi mo alam.
yun nga.
Galing talaga ng Kuya Renji.
Yeah.
Hindi, tsaka ano, hindi siya yung wala na, saka palang gagalaw.
Oo.
Mm.
Yun ang kagandahan.
Kawawa naman pamilya pag ganun. Siyempre may pamilya.
Ay, may pamilya ka na kaya?
Dalawa anak ko.
Ilan po? Ay, kala ko dalawa asawa.
<laughs> Parehas lalaki.
Ayan, yan. Shout out kay kila ate, tsaka kila kuya.
Uwe.
Ayan. Ayan, so, ayan. So, dito muna kami mga buddy at anong gagawin namin? Uwi na siguro kami.
Mm.
Magaling na rin naman ako mga buddy. Mahirap lang kasi yung landing pag medyo
Mahangin.
Masikip kasi, masikip.
masikip tsaka mahangin.
Kaya medyo yung may ano yung pamo, nakabaluktot.
Eh, pwede mo naman eh, ano.
Madyo pa ba to?
Ah, syempre, ano, kapambira.
Nice! Anyamat!
Automatic ka niya, kaya din namin nagkapoy ka na eh. <laughs> Anong probinsya mo pala kuya?
Masbate ako.
Ay, Masbate.
Mm. Di ba may mga tropa ka doon sila ano?
Sayang sila.
Sila yung taga Masbate na yung doon dati kay Idol Japper. Sila,
Yan, Igor.
Ah,
yun, John Igor.
Yun. Ay, taga doon ka kuya?
Ah, kabilang isla sila, kami kabila.
Ah, oo, sa Masbate.
di ba napunta ka na dun sa island ba yan?
Hindi po. Sa ano, sa Burias? Malapit ba doon?
Burias Island.
Burias, isla yun ang pinaka-proper Masbate, isla lang yung Burias.
Ganda dun, boss.
Punta tayo?
Puro
Masbate?
Wala, sapatos.
paikot dagat.
Ay, wala nga sapatos na.
Anong size ka ba, boss buddy? Ay, boss Tony.
<laughs>
Anong size mo sapatos? Punta tayo Masbate.
Bakit? Bakit?
Maglalaro tayo eh. Kailangan ng sapatos.
<laughs>
<laughs>
Basketball? <laughs>
Pambira. So ayun mga buddy, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin. So itong vlog na namin to ay wala lang, pero gusto ko lang din paalam po na okay po kami lahat. At yun, ano lang, tuloy-tuloy lang po tayo at sa mga susunod na panahon.
Walang issue.
Ito, asahan niyo po, yung mga susunod na vlogs natin ay mga ano na ulit, pag tulong na po ulit at sa abot ng ating makakaya eh, kumbaga pag Tawag doon, pag-alalay sa mga kababayan po natin. Although wala man po kami sapat na kakayanan, pero alam ko po nandyan po kayo, sinusuportahan niyo po kami. Kuya Rolly, si Buddy Tony, at saka si Kuya Renji.
Yes, opo.
Ayan, alright. Hanggang sa muli.
Alright.
Paalam po.
Paalam.
Alam sa'yo.
Paalam sa'yo.
<laughs>
<laughs> Copyright. <laughs>